Hi! Happy birthday, Tita Milen. We love you so much. Good health lang naman ang gusto ko para sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Enjoy your day! Bye!
Hello guys! Good morning in the Philippines and good evening here. Ayan, bago ang lahat, magpapakilala muna ako sa inyo sa hindi pa nakakakilala sa aking YouTube channel. This is Donna Bay Vlogs and Batangueña Explorer. Ayan. So, ayan, nandito ako ngayon para magbigay ng isang birthday greetings para sa ating ate. Ayan, ilang taon na ka na ba ate? Ayan, para sa ating ate, Tita Lynne's Vlog. Ayan, magbe-birthday siya ngayong January 25. Ayun, so, ang wish ko sa iyo ate ay good health, more birthdays to come, and more blessings to come. Ayan. As a single, single nga ba ate? Ayan. So, enjoy your life, ano, at your age, kailangan na natin na i-enjoy ang ating buhay. Alam mo na, hindi natin masabi, di ba? Hindi natin hawak kasi yung ating buhay, di ba? So, i-enjoy mo lang yung ano, ang sarili mo kahit mag-isa ka lang, nandiyan naman yung may pamilya ka naman, ibig sabihin may mga kapatid ka naman, pamangkin. Yun, enjoy, nakasama mo sila, ayun. At kung minsan, nandyan kayo, nagkikita-kita kayo ni na Sisi Koy Merly, ayan, nag-i-enjoy kayo, ayan. So, yun, enjoy lang ate, ayan. And wag na magpaka-stress masyado sa kung saan-saan mang bagay, ayan. So, sa edad natin, kailangan lagi tayong masaya para, kasi pag lagi tayong masaya, lagi tayong nakatawa, parang hindi tumatanda, parang laging blooming, yon. So, yun lagi ang dapat natin gawin, yung laging naka-smile. Yan. And about your channel, enjoy sa pag-vlog and more revenues to come. Ayan. And nagpapasalamat ako kasi nakilala kita as my ate. Ayan. Soon, mamimit ko din kayo dyan sa Pinas. Malapit na malapit na. Ayan. So, baka this year, in God's will, makapag-apply na ako ng papel. So, maybe next year, makapagbakasyon na. Ayan. Mamimit ko na kayo dyan sa nasa Pinas. Ayan. Lahat ng aking mga kaibigan dyan.
At ayun. So, thank you ate. And thank you din kasi isa ako sa napili mo o nasabihan na magbigay ng birthday greetings sa'yo. Ayan. So, ano pa ba? Ano pa ba sasabihin ko? Ayan. Happy, happy birthday and ingat ka palagi. Ayan, ingat ka palagi saan ka man makarating, saan ka man magpunta. And also, huwag laging magpupuyat. Kasi alam mo naman, pagka, sabi nga nila, pag ang ating tulog ay tama sa tulog, 8 hours, medyo fresh yung utak natin, fresh yung beauty natin, o di ba? So, yun ate, yun lang ang masasabi ko sa iyo. <laughs> Happy, happy birthday ulit. Ayan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan. And pag umuwi na lang, saka na lang ang mga pa-birthday o pasalubong. Ayan. So, ayan, medyo mahaba na ang aking mga nasasabi. Happy, happy birthday ulit, ate. Tita Lynne's Vlog. Enjoy your day and ingat, ingat palagi. Ayan. And don't forget, always smile para always young. Bye-bye!
Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hello everyone! Today ay may babatiin ako sa isa sa aking mga anak na may birthday. Walang iba kung hindi si Nak Tita Lynne's. Nak Lynne's, happy, happy birthday, Nak. Ang wish ni Mami sa'yo is good health palagi at happiness. Good health and happiness ay ang palagi kong wini-wish sa inyo na aking mga anak. At sana happy ka sa iyong kaarawan today at saka sa iyong GLS na gaganapin sa iyong kaarawan. At sana i-bless ka ni God palagi. At sana yung sickness mo is sana totally na mawala para na hindi na ano sa Mabigat yung ano, na maramdaman mo na. Alam ko na may naramdaman ka, tayong lahat is dadaan talaga sa mga ganyang pagsubok sa ating buhay. Pero na, kung good health ka, may panglaban ka para sagupain ang lahat ng mga pagsubok ng ating buhay. Kaya stay healthy na. Andito lang kami, mga kapatid mo, mga kaibigan mo, family mo na nagmamahal sa iyo. Sana masaya ka sa iyong kaarawan. And kahit may problema, smile and happy lang. Para hindi halata <laughs> na may pinagdaanan. Kaya, happy, happy birthday na! I love you, Naklins! Sana magkikita pa tayo ulit. Happy ako na nakita kita, na-meet kita, at naging anak. Kaya, Naklins, tuloy lang tayo sa buhay. Dito sa YT or kahit wala sa YT, ano pa rin tayo na yung sana yung bilang mami at Naklins is palagi lang yan. <laughs> Kaya ang wish ko sa iyo, Nak, is happy, happy birthday and happy day, happy life. Not only today, tomorrow, and forever. Love you, Nak. And God bless always. Happy birthday, Nak. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Love you, Nak. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
Yo, what's up guys? Ayan, by the way, I'm Dyosa Merto Vlogs. Meron lang po akong gustong batiin ng maligayang kaarawan. Walang iba kundi si Tita Lynne's Vlog. Ayan. Bali, nanghingi po siya sa akin ng video greetings nung December, mga December pa. Yon. Salamat at isa ako sa mga napili mo, Tita Lynne's, na magbigay ng video greetings para sa iyong kaarawan. So, ang masasabi ko lang ay salamat dahil nakilala po kita doon sa bahay mismo ni tatay at nakabanding po kita nung birthday po niya. At tayo lang nang nagkakantahan doon sa bahay ni tatay. <laughs> So, tatay, manggugulo po kami ulit ni Tita Lynne's dyan. So, pagawa mo na yung speaker mo dyan. Ayan. <laughs> Wala kasi ako masyadong masabi. <laughs> Ayan. Ayan. Tita Liz, happy birthday. Wish you all the best. Ayan, palagi ka pong mag-iingat. At sana bigyan ka pa ni Lord ng mahabang mahabang buhay. Ayan. Bye-bye. Yun lang masasabi ko. <laughs> I love you.